Lalaking bibigyan sana ng award sa kanyang trabaho, nabisto na 6 na taon na palang hindi pumapasok. Isang empleyado sa Spain ang bibigyan sana ng award pero naging bato pa. Paano ba naman kasi ang lalaki hindi na pala talaga pumapasok sa trabaho? Kung bakit palaging absent ng lalaki? Eto, sa isang planta para sa wastewater treatment sa Cadiz, Spain, nagtrabaho si Joaquin Garcia bilang isang engineer sa loob ng 20 taon. Dahil sa haba ng kanyang serbisyo sa kumpanya, na-nominate si Joaquin para mabigyan ng Diligence Award noong 20th anniversary niya rito. Pero dahil din sa mismong achievement na ito, kaya nabuking na 6 na taon na pala siyang hindi pumapasok sa kumpanya. Yung lalaking yan. Sinabi ni Joaquin na wala na raw siyang kailangan trabahuin at pakiramdam din daw niya ay nabubuli siya sa trabaho dahil sa kanilang family politics, kung kaya hindi na siya pumapasok pang muli. Pero sumusweldo pa rin ito. Ngunit isang empleyado ang nagsabi na ilang taon na raw niyang hindi nakikita si Joaquin sa opisina, kung kaya tinawagan na ito ng deputy mayor na nag-hire sa kanya na si George Blas Fernandez at tinanong kung ano ang mga ginawa nito noong mga nakaraang buwan at hindi raw nakasagot ang lalaki. Ang 6 na taon na hindi pagpasok ni Joaquin sa trabaho ay nauwi sa korte at naatasan siya na bayaran ang lahat ng sinahod niya sa mga nagdaang taon na absent siya. Ang depensa naman ng lalaki, pumapasok naman daw siya pero hindi nga lang daw regular na oras ng trabaho at idinahilan rin niya ang bullying. Samantala, napatunayan ng korte na hindi nga pumapasok sa trabaho ang lalaki sa loob ng 6 na taon at naikumpara pa ng mga tao ang ginawa ni Joaquin sa iba't ibang mga kwento. Gayunpaman, retired na ngayon ang lalaki at 69 years old na siya. Ikaw, naisipan mo na rin bang biglang mag-disappear mula sa trabaho o magre-resign ka na lang?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.